Iyaw, nung Valentine's nga, ay aring aming inupakan din sa bahay. Hindi na nga kami lumabas at pagkakaginaw naman. Mag-i-steak kami para medyo sosyal. Are ang ating gagamitin, ribeye steak. Para sa akin, are ang pinakamasarap na steak. At dahil Valentine's nga, gagawin natin na rin korteng puso. Hiniwa ko nga lang yan sa gitna, pero hindi isasagad para hindi masaktan. Ititrim ko lang ng kaunti para talagang korteng puso. At yan, gaya na magiging itsura, puso. Ilalagay ko muna rin din sa cooling rack. At yan, muntik ka pang mahulog ang puso ni Utoy. Ipapasok ko muna rin sa fridge. At pagka-prepare ko ng karne, gagawa naman tayo ng mashed potato at medyo matagal-tagal aray. Meron pa nga ako din yung mga natirang patatas. May ilang araw na nga rin din sa amin, kaya gagamitin ko na bago pa rin mabulok. Bali 11 patatas nga ang aking nabalatan. Saktong-sakto na rin para sa ating mashed potato. Ang sunod kong gagawin ay aking hihiwa-hiwain ng maliliit para mabilis lumambot. Tapos ay dyan ko lang sinushoot sa kaserolang maliit na may tubig. Kailangan ay may tubig agad para hindi mag-brown. Hinugasan ko nga lang rin mabuti para tanggal ang mga gabok-gabok hanggang maglinaw lang ang tubig. At nilagyan ko lang ng garne karamay. Sabay isasalang na natin na rin din sa kalan. Lalagyan ng 120 asin para may lasa na. At tatakluban hanggang yan ay magkuluan. Habang pinapalambot nga natin yung patatas, ay magagayat muna ako din ng sibuyas para sa ating sauce. Kalahating shallots lang, ginayat ko ng pinong-pino. Meron din tayo din ng confit garlic. Ari bawang na niluto sa mantika sa mahinang apoy. Malambot na yan kaya pipisakin na laang. Gagayanin nyo lang yan hanggang yan ay maging puree. Dinin naman sa kabilang kalan, isasalang ko na aring cast iron pan para uminit na. At nung nagkukulo na aring patatas, naghuhulog ako ng kaunting carrots. Ibablanch ko lang aray, gagawin nating side veg. Siguro yung mga 5 minuto lang hanggang medyo lumambot. Tapos ilalagay lang sa ice bath para hindi ma-overcook. Abay pwede kang kami lang ni Mrs. ang naka-steak, abay si Baby din. Nilutuan ko sa elo ng beef inside round, niluto ko sa butter. Wala pa yung mga seasoning at bawal pa. Nung naluto ay garning itsura, aray papalamigin laang at gagayatin, isasama sa kanin. At pagkalipas ng mga 20 hanggang 25 minutos, binuksan ko ulit, icheck ko kung malambot na. Abay ayos na, kaya ari hahanguin ko na at ilalagay ko din sa ating strainer. Patutuluin lang natin yan diyan at paku-cool down ng bahagya. At pagkaayos na, ilalagay natin din sa malaking mangkok. Wala akong potato masher eh, kaya din ko ilalagay sa strainer. Padadaanin ko lang din sa strainer para maganda ang texture, smooth. Medyo maproseso nga are, pero masarap naman ang kakalabasan. Iyaw, natapos na ako, garne lang ang kadamay. Ang sunod na step din ay isasauli na natin din sa kaserola. Lalagyan ko lang ng diced butter. Ang gamit ko ay unsalted. Nilagay ko na din yung ating confit garlic. Binuksan ang kalan sa medium at hinalo-halo. Inintay ko lang medyo matunaw ang butter, sabay naglagay na ako ng gatas. Gatas o kaya cream pwede, wag lang Yakult. At para sumarap na, naglagay ako ng 127 maalat na asin. At mga 131 naman na ring paminta. Kaunting cheddar at mozzarella cheese.
Hahaluin uli ng kainam-inam. At pagka naging garni na ang texture, smooth, ay ayos na yan. Titikman at pagka may kulang ay di dadagdagan. Abay para sa akin, ikasarap na. Tapos na tayo sa mashed potato kaya pwede na nating lutuin na ring steak. Nilagyan ko lang aray ng 994 maalat na asin. Ang paminta naman ay 995, crucial na crucial. Magche-change court laang at gayon din karami ang ilalagay din sa kabila. Yan, pwede na rin isalang. Mainit na nga aring ating cast iron pan. Kaya naglagay na ako ng taba ng baka. Ari galing sa steak yung tinrim ko. At nung nagmantika ay di sinalang ko na rin aking puso. Ipipress-press ko lang yan para maganda ang pagkaka-sear. Ang pagkakabango nga lang naman na rin pagka sini-sear. At pagkalipas ng mga 3 hanggang 4 na minuto ay binaliktad ko na. Ay anong pagkakaganda ng kulay. Tumunog ang fire alarm. Naglagay nga pala ako diyan ng tatlong pinitpit na bawang. Sabay pinalibutan na rin butter para sumarap na sumarap pa. Ibe-basting ko lang ng kaunti at saktuhan lang sa pan. Pwede din kayo maglagay din ng mga herbs para mas mabango. At nung naglalabasan na yung mga juice na iyan ay hinango ko na bago pa ma-overcook. Medium to medium well nga ang padali ko din ay at yun ang gusto ni Mrs. Nilagay ko nga lang are din sa cooling rack at binuhusan ng butter. Ire-rest lang natin yan ng kaunting oras bago gayatin. Pagkaluto ng steak, gagawa muna ako ng ating sauce. Gamit yung butter na pinagluto ng steak, ginisa ko lang yung ating ginayat na sibuyas. At isinama ko na rin din yung ating ginamit na pang-basting na bawang. Niluto ko lang ng kaunting oras at naglagay naman ako ng harina. Isa't kalahating harina laang para pampalapot. Hahaluin nyo lang yan hanggang siya ay maging roux. Parang garnay, sabay lalagyan naman natin ng gatas. Ang gagawin pala natin ay gravy. Ang isa pang masarap na sauce din ay yung red wine reduction sauce. Yung juice ng steak, lalagyan ng red wine, tapos ay i-reduce at lalagyan ng butter. Ay mas gusto ni Mrs. ang gravy kaya ari ang aking ginawa. Pagkagarni na ang texture ng inyong gravy, palalasahan na natin yan. Lalagyan natin ng tig 110 piraso ng asin at paminta. Kaunting toyo at saka Knorr seasoning para maganda ang kulay. Haluin laan ng kainam-inam at pagka sobrang lapot, dadagdagan laan ng tubig o kaya gatas. Pero pagka garni na ang texture ay ayos na yan. Tikman nyo na lang kung ayos ang lasa. Dini naman sa kabilang pan ay naglagay lang ako ng butter. At sinutay ko lang yung ating pang side veg. Aring carrots at saka yung natira kong bell pepper. Nilagyan ko lang ng tig 88 asin at paminta para masarap. Sinutay ko lang yan ng mga isa't kalahating minuto sa malakas na apoy at pwede na yan. Ayos na ang ating side veg, mashed potato at saka aring gravy. Luto na rin ang steak. Kaya gagayatin ko na para tayo makapag-plating na. Nilagay ko lang din ay sa sangkalan, biniyak ang puso, sabay in-slice. Gayon talaga ang mangyayari pagka iniwan ka niya. Ay ligalig malala. Ay titikman ko muna are kung ayos.
Abay masarap, kaya tuloy ang gayat. Pagkagayat ay nilipat ko lang ulit din sa cooling rack at tayo magpe-plating na. Ang una nating ilalagay aring mashed potato, ay mashed potato pala. Gagamit tayo ng kutsarang naka-plastic para hindi kumapit. At sasandukan ko laan ng gayang karami para sakto laang. At gagayain na natin para may design. Ang sunod nating ilalagay ay aring ating steak. Kaganda ng kulay ano, mapink-pink. Ikakamada nyo laang ng papagayan. Side vegetable naman ang ating ilalagay. Dini ko sa kabilang side ilalagay. Ang pagpe-plating naman ay madali. Kung saan tumibok ang inyong puso ay doon nyo ilalagay. Gravy naman ang ating ilalagay. Ipapatong lang natin diyan sa steak. Pero wag masyadong madami para hindi matakpan ng tuluyan. At ang huli ang ating signature garnish, aring green onions. Sinimplihan ko na lang at gutom na. At yan ho ang ating ribeye steak with gravy, mashed potato, and side veg. Please deliver to table 22 ASAP. Oh, ay di kay parang kumain din kami sa labas. May extra pa. Ay siya ay paano, dadalhin ko muna aray sa aking date. At yun ho ang ganap ng Valentine's din sa amin. Maraming salamat ho sa inyong panonood at Happy Valentine's. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like, share, comment, and follow para sumarap na'y sumarap pa. Shout out kay Juan Legaspi ng Bacoor, Cavite. Kay Lalaine and Max from Japan, nice meeting you. At sa lahat ho ng mga nagmamahal, mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.